Kung number one po ka.
Kasi number one ako sa kanya.
Hey, hey.
There is blue sky when tomorrow.
Ayan o. Ayan o.
Pasay A, Pasay B.
1, 2, 3. Hello, what's up mga amigong tunay? So, nandito pala ako ngayon sa Iba, Zambales. Kasama ko sila. So, sila po ang ano dito, Sepak Takraw athlete sa Iba, Zambales. 1, 2, 3!
Hello, what's up mga amigong tunay? So ngayon pupunta tayo sa Iba, Zambales. Bibisita tayo sa former team captain ng RTU, si Carl Rico. Kung nakita nyo, nagpiprint ako kasi sasali din kami sa Olongapo Tournament after namin mag-Iba, Zambales.
So, diri mi sakay sa Victoria Liner, mga amigo. Nakabot na mi sa Cubao. Ata siyo. Hello siyo. Pabok na din ta.
So nakasakay na mig bus, no? Padung na mi ila Carl sa Iba, Zambales. Kita kits mga lodi. Sama na magkita-kita tayo dyan sa Zambales.
Hi, vlog.
Bunal.
Hi, guys.
Team
Amigong Tunay.
Eh, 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 eh.
So, naanamin ni kabot na ako, no? Naraw mga batchmate, oh. Ah! 1, 2, 3.
Bunal! Welcome to Zambales sa Amigong Tunay.
Yes.
Maraming salamat na binigyan mo kaming pagkakataon na makita.
So after ng kwentuhan namin, may nakahanda ng dinner. Grabe, chicken manok with tortang talong. Kalami! Oh ha ha!
Ang jersey na ako number 4 ay, di na naibutang. Paglipyo ba?
Oh, tapuhan na na.
Dapat number 1 ko.
Alas 3 na ba ako sa kadlaw na humana.
So, morning mga amigo. Ah, naraw diya. Ligo lang mo import.
Nice one. Ingna rin, sir. May lanog diya.
Ayaw lagi.
Wala mo ko'y sanina, oy.
Daloy, eat na daloy. May mo sa ilaw no. Bunan.
Mamaya, saan ba tayo mamaya, Noy?
Ha?
Sports Zambales, no?
Sports complex.
Ah, mga pinsan niya, no? Carl. Bunal. So, what's up, mga amigong tunay? Punta meron sa Iba Sports Complex, Zambales. Ah, si Carl. Butulan.
Iba to, hindi Butulan.
Iba pala, sorry.
Oo. <laughs> Auto, Makay.
Ah, Tumakay, Iba, Zambales. Mga amigo. Ah? Ah. Okay, turn right. Okay, turn right. Ay, amigo. Gamaya, oy. So, kakarating lang namin dito, amigo, sa Iba Zambales Sports Complex. Actually, sobrang daming tao pagdating namin dito. Tsaka napaka-active ng sports dito sa kanila. Kita mo naman gaano karami nagpapawis dito sa sports complex nila. Kaya isang karangalan na makapunta sa lugar ng Iba, Zambales. Iba talaga ang mga Iba.
Nami diri sa Zambales Sports Complex, no. Kita mo dula unya. Papawis ba? Uban nila.
Actually, sa sobrang saya namin maglaro sa mga taga-Iba, nakalimutan ko nang mag-video sa laro. Kaya shout out na lang sa lahat ng mga Iba Zambales Sepak Takraw Club. Maraming salamat. Hanggang sa muli, mga lodi.
Bye-bye. Maraming salamat. Sa susunod ulit ha. Oh, I love you too. <laughs> Lo, kana noy. Uy, uy.
So, katapos lang namin sa ano, sa training. Ayun, nandito na. Luto na.
Hey, Zambales ba? Bulala. Bunal to, bunal.
Bolero. <laughs> So what's up, mga amigong tunay? It's dinner time. One, two, three! Bunal! Manok. Pusit.
Papunta na kami sa Olongapo ngayon dahil may laro doon, 2 days. Ayan. Hatid kami ni Nonoy, ano, BMW. <laughs> Okay, let's go, let's go, let's go! So, kakarating lang namin dito sa Mabayuan Senior High School. Dito yung quarter namin. So, dito yung pwesto namin. Yan. So after namin ilagay ang mga gamit sa quarter, pumunta agad kami sa venue sa Mabayuan Covered Court. Naabutan pa namin sila nag-aayos sa court with the technical officials, board members, and also mga masipag na SK chairman.
Ang masipag nating SK. Ayan o. Ayan o.
Bata. Ito, grabe. Actually, over 20 teams din ang nagpa-participate dito sa Olongapo Tournament. At ngayon, magbubunutan na para sa bracketing sa team.
So what's up, vlog? Welcome to my guys. Dito kami ngayon sa Olongapo City. And we are Team RSB United. You know. Sir Franco. Shout out. Shout out sa mga tropa natin dyan. Sir Melvin. Yes. Naglalaro ngayon, Army. So, mamaya ulit.
Court A, SSCI versus
Shout out sa New Kabalaan! 1, 2, 3. Bunal!
So yun nga, shout out sa aming nakalaban, no, sa Team San Luis. So nanalo po sila sa amin with score third set, 19 all yata yun. Tapos basta service nila and nanalo talaga sila. Para sa inyo talaga yun. Medyo may problema lang talaga yung tikong namin kasi bago pa yung laro, na-hospital yung papa niya, tsaka diabetes. Tapos puputulin yung paa ba. So siyempre, hirap talaga, hirap talaga maglaro na may bigat ba, may bigat sa kalooban, mag-iisip, nahati yung isip mo. Saka kami, nadadamay din kami sa aura. Pero hindi ano yon, hindi ano yon, hindi alibi yon para wala na kaming laro. Nilaro pa rin namin para sa inyo. Saka deserve din ng mga batang taga San Luis, no? Kasi lumalaban kayo. Yun lang, shout out sa inyo ha. Sana ay maging ano yon, maging inspiration niyo, saka mga maging motivation niyo yun sa ano, sa mga paglalaro niyo, sa training niyo. Saka yun lang, salamat din sa coach, no, sa paggabay sa kanila. Matindi ang laban nila, tsaka actually nakita ko din yung mga taga San Luis na naglaro din sa Palarong Pambansa. So magandang performance din nila. So shout out sa inyo, lahat ng mga batang naglalaro, no, na makalaban ako. So proud, proud na proud ako na natatalo niyo ako, tsaka natatalo kahit yung mga kuya niyo, yung mga senior niyo. So yun lang, patuloy lang sa mga pangarap niyo, no. Masaya kami kasi yun nga, meron, meron at merong susunod sa amin, no, sa yapak. Okay? So 1, 2, 3, bunal. So salamat kay sir sa libre panihapon. Yeah. <laughs> Apil sa vlog.
So what's up, mga amigo? Kauban na akong teammate nako. Si ano, Reggie. Maligo mi karon, no. Diri sa Baloy sa Subic. Kay wala may dula. <laughs> Oh. Amo injury na, no. <laughs> Ati ko. Wa kaya pa? Ah, kon?
Desyon.
Ah, kondisyon gapon. Mga ligo meron. Maraming resort dito sa ano, Zambales.
Jet ski, abang
Jet ski, oh.
Banana boat, mga
Ito yung giniling kasaba.
So what's up, mga amigong tunay? So bali nandito kami sa Subic, no? Zambales. Ligo lang ba? Ah, na saka kita niya. Tapos meron kami nakikita dito US Navy na ano. Diba? US Navy ship. Ah, jet ski, jet ski, yan na, ano, drive drive ba? Ulo, uy. Tapos napagidri ah, kung saan man na. Ah, jet ski oh. Alang jet ski bay, kusugan na jet ski oy oh. Grabe oy. So, naa mi diri karon sa ano, dagat. Dagat Subic. John. <laughs> Alright. Dun, ano tayo dun? Ano dun? Alright. Kondisyon.
Mura na kondisyon nga wakalahutay sula.
<laughs> Uloy. Ana gud. Naagay mga types na oh.
Lawas ay kala.
Oh, lawas ay puhunan gyud. Yun po ato pugson, di ba? Ila ila gid na. So, naa mi diri karon sa ano, dagat. Dagat Subic. John. <laughs> Alright. Dun, ano tayo dun? Ano dun? Alright. Kondisyon.
Mura na kondisyon nga wakalahutay sula.
<laughs> Uloy. Ana gyud. Naagay mga types na oh.
Lawas ay kala.
Oh, lawas ay puhunan gyud. Yun po ato pugson, di ba? Ila ila gid na. Nga nami pagka
Ngani lawas di mo sa una ba ya?
Ako kayo oy, ambak.
Barako gini sa una.
Tambok lagi.
Third mirror. Oh. Shout out. Hey. Shout out sa among team manager. Oh, yeah. Si Mario. Bye bunal ya.
Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli ha. Salamat kayo sa pag-accommodate sa amo. Loy. Bye bunal loy. 1 2 3. Bunal loy. Bunal. Ah, tawa. So, pauli na mi karon sa ano.